Tapos ito mga pre, papakita ko na sa inyo yung ano, uh, ginagawa kong uh, taniman. Yan, ito siya. Ito mga pre, inspired by uh, dito sa barangay hall namin, kung makikita ninyo na yun, oh. Yun. Yan siya, oh. So mga pre, kamusta? Ayan, kamusta na? Bali gagawa tayo ngayon ng ano, ah, nanggawa tayo ngayon ng maliit na taniman dito sa harapan ng bahay. Makikita nga ninyo, yan. May tanim ako lettuce dito. Kadadating lang nito, gawa ng ano, yung pinsan ni Missus, binigyan kami ng punla. Di ko pa alam kung mabubuhay kasi nung dumating sa akin medyo dilaw na ba. Yan, oh. Ito naman yung mga sili natin. Yan, yung mga sili natin yan. May two weeks na yan mga pre, simula nung aking nilagay dyan. Tsaka yung init ng panahon ngayon medyo ano, uh, malakas. Papakita ko muna sa inyo yung mga punla nating ano, uh, tanim. Sabi nga nila, mas masarap kumain ng sariling tanim kaysa bumili mga pre. Kaya tayo ngayon, kagaya nung ginagawa natin sa Saudi, nung nasa abroad pa tayo, kagaya nung pinangako ko mga pre na magtatanim ako dito. Ayan, nagtatanim ako dito mga pre kahit ano, uh, medyo masama yung lupa. Bali bibili pa nga ako ng ano, ng uh, compost. Bibili pa tayo ng compost at saka garden soil, yung mga magagandang garden soil baga mga pre, na nakikita ko sa uh, market dito sa amin, sa lugar namin sa Pagbilao. Yan mga pre, papakita ko muna yung punla namin. Yan, ito mga pre yung sili. Itong siling ito, yung mga malalaking dahon. Ito ay galing sa pinagtatrabuhan natin sa Saint Jude. Bali may malaking puno doon, kumuha ko ng ilang piraso. Ay hindi pala. Kumuha yung kasama namin sa trabaho, si John Ray, yung regular doon, ng sili. Tapos ay nung kumuha siya, uh, kinuha ko naman kasi nandun lang sa kwarto namin doon eh. Yan, ito na yun. Yan, itong dalawa. Yung mga malalaking dahon mga pre. Ito namang maliliit, ito yung mga siling labuyo kung tawagin. Mga pahabaang ano, mga pahabaang dahon. Nandito pa nga sila mga pre, oh. Dito pa iba kong tanim. Ayan. May okra. Ito yung okra mga pre. Ayan, nilagyan ko siya ng konting pampataba. Ayan, oh. Makikita ninyo may malunggay, may itlog. Yung itlog kinuyumos ko lang tapos nilagay ko dyan. Ito yung okra mga pre. Two weeks na rin siguro to. Tapos ito yung sili. Medyo lumbay gawa ng ano, hindi ko pa nadidiligan, tsaka mainit, baka mapasma mamaya ng hapon. Ang oras ngayon dito sa amin ay mag-aalauna. Yan, ito rin yung galing sa Saint Jude. Yan, ito mga pre yung okra. Ito okra, ah, talong, may ilang pirasong talong tayo. Tapos ay tanglad.
Itong tanglad na ito, kahapon ko lang nilagay. Umusbong na kagad siya, mabilis. Tapos ito mga pre, sili. Ito, siling bansot na siguro to. Kasi kasabayan niya nitong mga to eh. Ah, kamatis, may apat na piraso tayong kamatis mga pre. Ito'y talong, okra, tsaka ano, pechay. Yan. Tapos ito mga pre, papakita ko na sa inyo yung ano, ah, ginagawa kong ah, taniman. Yan, ito siya. Ito mga pre, inspired by uh, dito sa barangay hall namin. Kung makikita ninyo na, ayun oh. Yun. Yan siya oh. Yan yung barangay hall namin dito, Barangay Del Carmen. Doon ko siya ginaya. Bali nakita ko lang yung mga kawayan dito. Yan, dyan sa baba. Yan, nakita ko lang yung kawayan dyan. Bali naglinis yung mga kaibigan nating mga akro. Dati kung mapapansin niyo sa vlog nung aso natin, uh, sobrang damo dito, ang kakapal. Yan. Nilinis ito ng mga kaibigan nating akro na mga taga dito sa amin. Tsaka uh, sa pinanghahawakan ni Kagawad Miko, yung kagawad namin dito. Ayan. Inspired yan dyan yung taniman na yan sa barangay hall. Ganito lang siya, simple. Ayan. Yan, yung kawayan. Tapos ito, ganito lang siya kalaki. Pero dito mga pre, meron na dito tayong ano, berry. Ito tanim to ni mama. Ano ito, berry. Tanim ni mama. Ang hinog nito ay gantong kulay. Yan, kung makikita ninyo. May sili pa rin tayo dito. Itong sili, ito yung maliliit. Hindi siya naman gaanong mahalang kasi ah, natikman ko na yung ibang kasamahan niyan. Tapos ito, yan. Ito ay, kung di ako nagkakamali, ah, talong din na bansot. Tapos ito ay sili. Siling labuyo, okra, okra. Okra din mga pre. Talong, talong. Ito meron din tayo dito. Yan, kung makikita ninyo, ang dami namin dahon dito. I-compost ko yan, gagawin nating uh, lupa. Yan, okra, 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 okra. Ito pa mga pre yung isa. May mga magagandang lupa dito. Magandang lupang nilagay ko dito mga pre. Hindi ko lang maano, hindi yung init ng panahon. Tapos yung ating itinanim sa sako na ano, uh, kamoting kahoy. Bali lalago siya dyan. Tapos ay uh, kakat ko lang para yung bunga mga pre, dyan na lang sa loob ng sako. Yan. Lalagyan ko siya dito ng gapangan, yung style triangle.
Tapos ito, tanggalin na rin natin. Tanggalin na natin yan mga pre. May tanim pa tayo dito sa loob. Kung mapapansin ninyo. Ayan. Ito yung sitaw. Ito sitaw. Bali, walo. Walong puno. Lalagay natin dito. Kaya gumawa tayo nito. Tapos ayan. Tinali ko nga lang siya mga pre. Tinali ko lang siya. Yan kung makikita ninyo. Yung iba nakapako. Pero yung iba nakatali. May tanglad tayo dito. Ayan, tanglad. Itong nakataklob mga pre ay sili. Ayan o. Sili yan. Tinakloban ko kasi sobrang init talaga. Kasi ito, ito kaya na niya yung init mga pre. Kasi lagi itong nakabilad eh. Ito mga pre, ano, uh, bell pepper. Ibang malalaki ang ano, ang bunga. Ito bell pepper to. Ayan. Ito bell pepper din kaso wala na. Ito bell pepper din. Saka ito bell pepper. Yan, siling labuyo, tanglad, uh, ayap. Ayap to mga pre, yung may sibagang sitaw. Ito naman sitaw. Tapos ito, uh, talong. Talong yan mga pre. Bali, pinunla ko dyan. Ililipat ko sana. Ang problema ko, ah, uh, ang bagal niyang lumaki. Yan, hindi yung talong mga pre. Yan, talong to. Ito okra. Ito okra ito. Yan, natubo na yung okra. Okra, ito talong. Mga maliliit. Hintayin natin lumaki siguro ay sa sobrang init. Uh, na ano siya. Bumabagal yung kanyang paglaki. Ito nga pala mga pre, tungkol lang dito sa ginagawa nating gapangan, maliit na taniman. Lalagyan ko dito ng mga tanim. Gagapasan ko pa yan. Tas dito tanim. Tas siguro doon yung ano, uh, ayap, ah, yung sitaw. Pagagapangin natin sa taas. Kaya may ganito mga pre. Lalagyan ko siya ng tali. Tali yan. Siguro tansi. Yan. Okay na to. Yan ang itsura niya. Pag siya'y gumapang na sa ibabaw, lalawit na lang yung bunga, medyo kukulimlim na yung ilalim. Yun ang purpose niya. Naubusan nga pala ako ng ano, kawayan. Kaya kung makikita ninyo, bulwas yun. Yan lang, simple lang. Makikita ninyo ito sa mga susunod kong vlog. Uh, medyo may halaman na to. Tatanggalin na natin yun. Tapos gagapasin natin to mamaya. Luyang dilaw, luyang dilaw yun mga pre. Matagal ko na yung tinanim. Tapos may compost tayo dito. Ay, mga aloe vera ni Missus, sinalagaan din natin. May compost tayo dito mga pre, andyan no. Yan na yung mga tuyong dahon, tsaka yung green and brown na tinatawag nila. Pinagsasama, layer by layer. Tapos hinahayaan sa sako. Yung iba sa mga compost bin, kung makikita ninyo. Yung akin sa sako lang. Kasi uh, dyan lang siya matut mabubulok. Tapos pag nabulok na, compost ulit tayo ng bago, isasama na natin yan mga pre.
Tapos may fertilizer ako dito. Ito yung tinatawag na ano, uh, swamp fertilizer. Ito. Yan yung swamp fertilizer natin. Yan o. Ito mga pre, pag binuksan mo, sisirit. Ito yung pinagsama-samang ano ng kitchen. Halimbawa, yung mga dahon ng balat ng saging, dahon ng malunggay. Uh, kung makikita niyo, sibuyas na bulok. Ayan. Ito yung may amoy pero yung akin hindi masyado siguro. Kasi pag inaamoy ko, amoy banana peel siya. Yung balat ng saging. Tinatanim ko, ah, inaano ko ito. Dinidilig ko ito everyday para sa kanilang fertilizer. Dahil sobrang init ngayon, hindi ako nakapagdilig kaninang umaga kasi inuna ko yung ano, ginagawa nating bahay ng gulayan. Tapos nagdidilig din ako ng hugas bigas. Yan, yan. Mamaya natin didiligan yan. Yan mga pre, kung makikita ninyo, yun, nandito ako sa lilim, sa ilalim ng uh, tanim nating bayabas. Ito ay tanim ni mama. Itong bayabas na ito nung nasa abroad ako. Bali siguro pa four years na ito. Tapos ay hitik pa rin ang bunga. Kung makikita ninyo, may bunga pa rin. Yan. Uh, siya nga pala mga pre, maraming salamat kasi makukuha na natin yung uh, sahod natin sa YouTube. Yan, makukuha na natin. Uh, hindi ko na ipapakita siguro kung magkano, pero sa tagal ng panahon mga pre, makakasahod din tayo. Ito ay hindi sa pagpapahili, pero ini-inspired lang natin yung mga small YouTuber na tiis lang kahit mga ilang buwan, uh, abutin man ng taon, makakuha pa rin at makakuha tayo ng pera. Yung akin mga pre, one hundred dollar. Yan. Bali yun lang ang nakayanan ng YouTube ko, pero malaking tulong na rin yun para sa mga bibili nating mga pataba, para dito sa ating uh, ginagawang project uh, project uh, garden. Hindi to backyard kasi nasa harapan eh. Yan, basta may garden tayo dito. Hanggang dito na lang siguro yung video. Siya nga pala mga pre, isang uulitin ko lang uli. Uh, masarap kumain ng sariling tanim. Yan ang natutunan ko sa mga small uh, gardener nagtatanim ng mga halaman. Kaya kayo, magtanim na rin kayo. Hanggang dito na lang yung video. Maraming salamat. Bye.